From this na maliit, binili ko ng one hundred twenty at yan. Fast forward na lang tayo yung pagpagawa. Ayan. Sa pagpanday, bali tatlong palapag ito. Ayan, ito yung banyo dati. Ito naman yung ngayon. So, ayan. Tapos na nga pala sa loob nito at lumipat kami nung December. And then January twenty twenty-three, that dito kami nag New Year. So ito yung second floor. Fully furnished na nga pala sa loob, pati yung C R. At sakto lang ito. Kaya ginawa namin ng tatlong palapag kasi makitid lang. Ayan yung mga gamit nung naglipat kami. Dito na kami nag-Christmas at New Year. Ito yung labas, hindi pa natapos at lumipat na kami. Ito naman twenty twenty-three na nakalipat na at ayan, nilagyan na namin ng kwarto. Ayan, nakapaglagay na kami ng mga kung ano-ano sa loob. Makasubdivision, nakadivision na yung kwarto. Ito ay may kama na dalawa sa isang kwarto at ito nakapag atip, nakapag finishing na ako at may alkoba na at yung kapatid ko ay nagkapagtanim na ng mga garden garden at yan, ang sarap lang sa pakiramdam makita yung ganito na pinaghirapan natin. Editin ko sa sunod at kung magkano ang nagastos ko sa lahat. Salamat po.